Mga idol, luto tayo ng kraho, mga idol. Piniritong kraho, patola, saka dalawang pirasong bihon, at saka may malunggay. Ito muna ang ulamin natin, mga idol. Ito lang yung ating mga sangkap: kamatis, sibuyas, at saka ahos. Gisa tayo ng ahos, mga idol. Bawang ba? Gisa lang natin to hanggang pumula. Saka yung sibuyas. Kamatis. Lagyan natin ng sardinas. Masarap ito, mga idol, pag lagyan ng sardinas. Timplahan ko lang ng asin. Bitsin. Igisa lang natin ng maayos, mga idol. At saka lagyan ng tubig. Lagay na natin yung kalabasa, mga idol. Pakuluan natin ng mga 3 minutes. At pagkalipas ng 3 minutes, mga idol, ito na, mga idol, malambot na yung ating kalabasa. Lagay ko na yung ating bihon. Hinimay-himay ko lang, mga idol, para hindi po siya mahaba. Saka ilagay ko na yung ating isda na kraho na pinirito. Takpan na muna natin pagkalipas na naman 3 minutes, mga idol. Kampiyon to, mga idol, oh. Ilagay natin yung ating patola. Yan. Saka takpan na naman natin. Hintayin natin kumulo ng mga 3 minutes ulit. Pagkalipas ng 3 minutes, mga idol, buksan naman natin. Kampiyon naman yan, mga idol. Lagyan naman natin ng malunggay. Ay, over. Sarap ng ulam natin, mga idol. Nakakain na ba kayo ng ganitong klaseng pangluto ng ulam? Hindi pa kayo nakakain, try nyo na. Luto na po yan, mga idol. Kain na po tayo. Mga idol, kain tayo. Luto na yung ulam natin, mga idol, oh. Kampiyon to, mga idol. Saka may tuyo ako dito, mga idol. Lagyan natin ng suka. Pray muna tayo, mga idol. Amen. Atak, ah. Kapanghugas na ako, mga idol. Baka sabihin nyo, hindi ako nakapaghugas, ah. Grabe, init ba? Kampiyon na kraho, mga idol, oh. Diyan naman tayo muna ginahod, ah.
Wala lang muna ang pragaak mga idol, pero may nakaabang ng pragaak oh. Ng Uber. <clears throat> Gwapo ya bihon. Ano ko naman? Kain ko naman. Merienda ko. Grabe kasarap mga idol.
Ah, grabe. Ah, kampiyon mga idol.